Morning mga paps, nandito tayo sa tambakan ng mga motor. Yung mga sira na. Balak ng mga kasama ko na bumili sila ng gulong. Yung mga second hand na gulong. Kaya tara, pasukin na natin sa loob. <laughs> Model for today <laughs> dito sa tambakan ng mga motor. <laughs> Sinachap-chap nila dito yung mga sira-sira ng motor, sasakyan, ano yung mga parts. So tara, baka makachamba tayo dito ng gulong na makapal pa, makinis pa. Eh, kaysa bibili tayo ng bago. Eh, yung second hand naman nila dito, eh, ayos naman, parang bago na rin. Sana yung mga pogi? Ah, yun. So ito na mga paps. Ayan, marami na. Mamimili ka lang kung anong size ng gulong ng kasya sa motor mo. Ay, dito mga paps, oh. Ang dami mga paps. Pwede pa may mga gulong din dito para sa sasakyan. Ayun, oh. Oh, ito yung mga scooter yung motor. Yung mga 14. 14 yung size ng gulong. Ayun, oh.
Dunlop.
Ano, makapal pa mga paps.
120 kaya ra bin. Ah, ako gani 120 man to.
Kaunahan?
No, kung mo na standard.
No, taas na kayo.
120.
Ano, 120.
Ano, may napili na siya, oh.
Ano po?
Yan na ba yon? Yan na ba yon?
Oo.
Dunlop mga paps, oh.
Oh, di ka na check kanina ay pala.
<laughs> Ano?
Kanina mo diri bay. Katong pag chat ni Melvin pagkataon-taon.
Wala ako.
Unsa address dire?
Typing bridge.
Kaya kabayan, kung nandito ka sa Taiwan, may motor ka, punta ka lang dito, makakamura ka dito. Ano, sikanan na siya pero makapal pa. Ano? Oh? Sa mga may motor dito sa Taiwan, yung lalo na yung sa mga scooter.
13 Pirelli.
Ayun, dito mga paps.
Asa na?
Ah, sa likod.
Ano, ito pa, oh. Oh.
Pirelli ko dan, may na dan, di ba?
Ha?
Pirelli ah.
Malayo.
Mo ba na?
Ha?
Tama
Sa likod lang siya ng Taiping Street. Malapit sa kampo.
Diablo.
Uy, aganan diha.
Ako may gitawagan si Orle.
120, di kaya bay.
Ako gitawagan si Orle kay Juan.
Ano, mga sirang
Kita
Okay,
upuan, no?
112.
papalit ko na to sa kuan gulong.
Ay siya, abuno ay sa ikuha ko pang abuno lagi na nanaor diri.
Oh, ayan mga paps. Ah, may gulong din ng sasakyan.
Nagsunod na tagan kag kwarta.
Kaya na.
Ayan sila, namimili na sila.
Ay, salamat kayo bay kay imo ming gitud-an diri.
So, ayun, sa mga gustong pumunta dito,
Di na namo kinahanglan mo palit og brand new bay.
Oo ah.
pumunta lang kayo dito.
Ito ko ang ano.
At least makakamura kayo dito.
Diri mo palit.
Second hand na pero makapal pa. Pwede pang gamitin.
Pila asa naman ito nimo gipatawad sa shop? Sa shop.
Bayad naman bay, 500 dito.
So, ayun, see you sa next vlog mga paps. Bye-bye!